Ay, mami, oh.
Hello po, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Today is August 20. Anong August?
Yummy.
25 nga naman.
Yummy.
August 25, Sunday. <laughs> Wala, sinisipon si Janaya. Pero naligo pa rin siya. Sisimba kami. Nakapaggatas na si Janaya. Let's go na, nako.
Dali lang, anak.
Turn off the TV na. <laughs> Bilis. Turn off the TV na.
Turn off the TV.
Turn off the TV na.
Atin yang makabang salul king kaya.
Wa, give it to Mommy. Ah, mamang na lang. Turn off TV. Let's go. Okay, biyahe muna kami. See you. Oh, hi ka daw. Hi! You say, "Church is done." Palit lang po ako ng diaper.
Hi!
Hi! Oh. Tago daw diaper. Tago, tago. <laughs> Alright. Naya! Naya! Naya, love, love! Hi! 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 <laughs> Pasimple kong kinuhanan. <laughs> So, tapos na yung church. Anong oras na ba?
10:36 na ng umaga. Madali lang ang ano, simba. 1 hour and a half. May tatlong service. 9, 11, tatlong service. May dalawang service. 9 at saka 11. They go 1 hour and a half. In between, pwedeng mag-Sunday school si Janaya. Wala eh. Lagi kaming almost laging late. <laughs> Hindi makapag-Sunday school si Janaya. Dirty yun ako. No holding. Hmm? Tingnan mo yung kamay mo. Dirty na, ah. De, naglaro na siya ng ano, buhangin.
<laughs> Mamorder kong pizza.
Pinabawal ko siya.
Ano ba? What's that?
Oh, ready ka na, Be? Nabeng? Tara na. Punta kami ngayon kung saan nagwo-work si Daddy. Ito na talaga ang araw ng aming pagbili ng chocolate gamit ang gift card na bigay ng company namin noong December. Gamitin namin siya para maka-less ng gastos. Hindi gumagana, Dad. Baka hindi nila in-on.
Huwag na akong invite ng iba.
Bakit?
Ang babae.
<laughs> Naya, self? Hi! Hi ka daw. Hi! So, ito ang mall kung saan nagwo-work si Daddy. <laughs> Diyan. Yung kainan na yan. Diyan naglo-loiter yung mga batang pasaway. Daddy. Mga batang pasaway. Na nagnanakaw sa tindahan. <laughs> Yan, ang tindahan nina Daddy. Dollarama. Saan daw tayo? Nasaan daw tayo? Daddy's work.
Oh, go na.
Ah. Run, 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 run with Daddy. Run, run, run.
Kanyaman na lakad yan. Talagang ini may muklat na yung Walmart ngayon.
No.
Bisa ko pa.
Pwede punta tayo. Hello, Joanna. <laughs> Sige, go ahead. Yan kay Daddy, oh. Sama kay Daddy.
Let's go up.
Ah?
Namin lang tayo.
Wall of candy. Kuha ka ng cart. Ba't ka kumuha ng cart? Ah, tapos ipapasok mo rin. <laughs> Ano yan? Toy? Cute. Senator Splash na pwedeng unan.
<laughs> May teeth siya. May teeth. Tingnan mo yung Barbie doon.
Nak, ah. Pwedeng unan.
Dog.
Yeah.
Asan?
Daddy, oh. Pwede maging unan.
Iwanan niyo. Uy, pakita ko naman.
What do you want? You want that one?
Oh, dog. Yeah, dog. You like that one? Yeah. Pillow. Pillow.
Naya! Oh, okay, it's okay.
Daddy will get the cart.
We're gonna go together.
We'll go with mommy.
Akin na. Oh, let's go. Let's go.
Hey!
Hands, yes, huh? Yeah. Hands. Hands, yes. What's that?
Halloween.
Skull. Skull, yes, skull.
<laughs> Halloween na kasi. Halloween. Halloween. Na yan.
Ice. Ice. Now go. Go straight. Go straight. Walk. Ball. Look at this. Ball.
Hawak man. Ball. Ano yan? Star. Yeah.
Pause, pause, pause. That is hard. No more.
Dinosaur ba to? Dinosaur daw, sabi ni Daddy. Broom, broom, broom. Ma-hi ka daw. Hi! Hi! Flying kiss ka daw. <laughs> Yay! Wala. Walang chocolate na gusto. Walang Toblerone. You want to see yourself? <laughs> Broom, broom, broom!
Dragon, dragon. Dinosaur.
<laughs>
Swing, swing, swing. Swing, swing, swing.
Hindi kaya siya mahilo.
Sa swing, hindi siya nahihilo.
<laughs> You like it, Nak? <laughs> Why you're not smiling?
Yay! Ride daw. Ride, ride. Ride. Yeah, ha? Enough.
Sabi sa'yo eh.
Get off. Get off.
<laughs>
Oh! Ah, bilis naman yun.
Sakto lang eh. Nakakahilo kaya yung pag ganun-ganun lang.
Joy, na kami.
Sige. Bye, Joanna. <laughs> Tara, Mang. Bye. <laughs> Nag-hi sa manikin. <laughs>
Sa manikin, nag-hi siya. Pero sa tao.
Sa tao, hindi nag-hi. Ano yun? <laughs> So, nandito kami sa ibang Dollarama.
Kadistrito yun eh.
Ayan. Doon. Tingnan natin kung may chocolate dito. Ang laki ng entrance. Oh. Pwede maglagay serviette dito eh.
Nang nanakawin?
Oo. <laughs>
Ng panakawan.
Ayan. Ah, hindi, dadalhin namin. You want to see yourself? <laughs> Ah, bayaran na ni Daddy. Ay. Chocolate na namin bibilhin. Ah.
Nasa immigration din kung minsan. Tagal. Sa bagay, ako nga, 7 years. Umuwi nga ako na hindi ko hawak yung PR card. Naiwan pa dito. Mag-flight kami kinaumagahan. Saka lang dumating yung PR sa Pilipinas.
Janaya!
Pilot mo.
End cap nila. Oo, malapad nga.
Lapad na kaya.
Oo, nagmumukha lang malapad dahil ano. Naya, bebeng! Stay here. Let's go lang. Galing nakuha niya, oh. Binabag na ni Daddy.
Yung chocolate, di halo yung chocolate at ang makanet.
Wow.
Ito yung dakal ka rin, ampong tang mystic.
And Christmas chocolate.
Ah, dark chocolate.
Chocolate.
Wow. Kaya may nga chocolate rin.
So, rin mo pala tayong chocolate. Ang po ratang dabis eh.
Wow, atang tang chocolate tamo talagang kaya eh.
Para tang, ay ne, para tang hero ne.
Oren.
Aero.
Ay,
Caramel.
Recess. Nak.
Tang caramel kimbale, ampong tang rice.
Stay here with us. Don't go anywhere, anak.
Yan mo talaga rin chocolate akay.
Let's go na.
Kilala dang
Order si Daddy ng pizza sa Papa John's. Sabi ko gusto kong try si Papa John's pizza.
Anong oras? 1:15? Self daw.
Anong oras na ba? 12:08 pa lang. Ah, self.
Oh, mami, self ka no, self.
Sorry.
As soon as possible ang pwede at saka 1:15.
Hi.
So, as soon as possible na lang.
Nano yung order yun yan? Tang pizza?
Mm-mm.
No ka rin yung kaya na ita. Outlet na.
Sa Selora. Selora yan, Dad?
Sandali lang, lablab. May hinahanap sa mga. Puro man bariyan at charge 10 cents.
Single pie offer. Yan. First time namin mag-order kay Papa John's Pizza. Normally,
Kanino mo abalo naman yung Papa John's eh?
<laughs> wala lang. Doon sa pinapanood kong ano, Korean drama. <laughs> May Papa John's. Sabi ko may Papa John's dito sa Ottawa ako. Kasi alala ko yung sabi ni Kuya Jose. Yun. Normally, ko lang, ano, gusto lang i-try.
Manyaman yung Papa.
Normally, bumibili kami sa Pizza Hut, Domino's, Pizza Pizza, tsaka Gabriel's.
Drink water.
And yung isa pa, Boston Pizza. Ngayon, bumili si Daddy ng Popeyes para kay Janaya. 4-piece chicken meal with fries and biscuit. Yummy? Yummy fries!
Price is life. Masya siya.
Na si Daddy. Pizza, pizza. Uwi na tayo. Anong oras na, Dad? 12:35.
Head north on Saint Laurent Boulevard, Ottawa Regional Road 26 West toward
Eh, ano pala yun yung sementeryo? Beechwood.
Oo, kain na yan. Rockcliffe.
Ito?
Wow. Beechwood, papunta na Rockcliffe yan.
Yung apartment kayo.
Yung Beechwood ay, ang uyan na yung sementeryo da rin kayo eh. Sundalos.
Ah, okay.
Fallen Soldiers. Beechwood Cemetery. Kaya Rockcliffe niya kanita.
Sementeryo dito, ah. Laki.
Makanyan ya man yung sumitan dya ako ngan kitang kaya naging babo ni kaya de lapid na. Alamang musoleo.
May camera, Daddy.
Open.
Ilang kaya ano?
50 siguro, mabagal na rin eh.
Oo. Queen Elizabeth School. Mount Zion, Church of the Firstborn. Nasa bahay na kami. Ay, hindi naka-on. <laughs>
Saan?
Ayun.
O mami daw, Burina, ano daw.
Andali lang, anak.
Gusto daw niya makita si mami.
Time check. 1:00 na ng hapon. Gutom na gutom na kami.
Oh, looks yummy.
So, ayan, pizza. So, ayan, kakain na. Kain muna kami. We're gonna eat first. <laughs> Okay. Naya! <laughs> Pumunta kami ng park. Hindi ko na pinakita. Pauwi na kami. Anong oras na, Dad? Ah, alas 7 na ng gabi. <laughs> Pero, it's still bright now. May araw pa. Yan. Ay, saan ba? Pakita yung araw. Yan o. <laughs> May araw pa. Pero uwi na kami. Nag-aya na si Daddy. Buti pumayag si Janaya. Self? Mamaya na. Daan muna tayo. So, papunta kami ngayon kay Walmart. Naya ko si Mama. Kasi sabi niya kanina bago kami umuwi, gusto niya pumunta ng Walmart. So, inaya ko si Daddy. Bukas sana kaya lang sabi ko, pupuntahan kaming ibang tindahan. So, ngayon na. Self? You want to see yourself?
Stop. Stop.
Self?
Stop.
Self.
What, no, what number is this?
What number daw yun?
What number is this? 1. This one? This? 9. And this one? 7.
<laughs>
What letter is this? This? This?
Ay ba? Alam niya.
This? W. This? T. Papa. P.
<laughs>
Papa.
Galing!
Yeah.
Bili kami ng Tylenol ni Janaya.
Tsaka, yan ah. Tsaka Enfamil. Good for ano na yan? 2 months? Ay, meron pa naman sa bahay na. Are you sure?
I mean, hindi bukas kamo?
Oo. Hindi. Kasi 1 hour, 1 month and a half tayo.
Pwede na siguro to.
Pwede yan?
500 ml naman siya.
Okay.
Kasi 1 ml lang per day.
Outro. So, and then, Vaseline. Bili na tayong tatlo. Vaseline.
Hindi naman nakasave.
Self? Hindi. Pareho lang.
Wala pala tayong bag.
Self. Hindi tayo nagdala ng bag? Nasa kotse. Self. Naya!
Karin na mo king ay.
Naya, love, love. Self? You want to see yourself? Self.
Ano
And t-shirt. George. 2 for $12.
Kasi ning kinuha kong shoot na XL yan.
Ah. <laughs>
Bakit anong gawa ni Daddy?
Pit, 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 pit daw. <laughs> Ito.
Dark chocolate.
Baka naka-display. Tingnan ko. Dalawa. Di kasya, nak? Here. Right here. Very good. Yay. Egg. Circle. Oh, let's go. Sama kay Daddy.
Sino naman yung love-love ngayon niya? Something na bulldog.
<laughs> Dahil may diaper, maganda ang puwet. <laughs>
Something na bulldog.
Pagod na si Janaya. Bye na tayo. Ito yung bibilhin namin.
Tapos na kami sa Walmart. Uwi na kami. Gutom na si Daddy, gutom na rin si Janaya. We will not last hanggang 9:30 doon, no, Dad? Sa panonood ng Encanto. Si kahapon. Ha?
What for?
Right? Well, maybe it's for enjoyment, experience. Because yesterday, doon sa isang park, sa Balena Park, may ano, program. May libreng parang sine. Outdoor sine. Pinakita, ayan. Manonood, ano? Yung papanoorin is Encanto. Nakita namin yung nakasalubong namin kahapon. Manonood daw sila. Natapos daw mga bandang 9 something. So, he said there's a lot of people. Almost probably 200 people.
Nino ita?
Ah, people that we saw.
Ha?
Manood ng Encanto. Ha, self? Manood ng Encanto.
Ala tang pagaliwan ako.
Sa Balena Park.
<laughs>
South?
Hindi na muna pa rin mabayad.
South? Oo. Stay here with mommy. Stay here with mommy.
Si Mapimi kamalding Vaseline.
Walmart lang naman ang mura eh. Na Vaseline. Sa iba, ano yan? 8 something, no, Dad?
Oo.
Or 6 something.
Magkano yung Walmart?
497. Oh, dun ka na kay Mamang. Oh, dun ka na kay Mamang. Balik ko na si cart.
Ah, lagay mo yung babo ko, no?
Yeah. <laughs> Gulo ng buhok mo. 8:30 na kami nakauwi. Galing ng Walmart kanina. Kumain na kami. Kumain na si Janaya. Yan to, tapos lang niyang mag hilamos. Tapos na day off. Work, work ulit na, nak. Iwan ka kay Mamang bukas, no? Mommy and Daddy will work. Okay? Opo? <laughs> Where did you go daw? Where did you go? Where did you go? Ayaw sumagot. Oh, bye-bye ka na daw.
Bye.
Thank you for watching. Please like, subscribe, and share para mas marami pa pong makapanood. See you in our next vlog. Bye!
Bye.
<laughs> Bye! Oh, flying kiss daw. Flying kiss daw. Bye!